So, good day everyone! So, nandito yung isa nating kaibigan, si Ramil. Ayan, oh. Busy busy. At nandito siya sa amin, pupunta siya. Napasugod siya, mga kaibigan. <laughs> Napasugod siya.
Natakot na.
No?
Natakot na.
Dahil biglang may nag-text. Ang mahiwagang text na kinatatakutan ng lahat. So, kailangan ng PAMI, siyempre. Pagka magre-renew ng PA, kailangan ng PAMI, kailangan ng old PA, no? Kailangan natin yan, old PA and ID, email, at ibang bagay pa, no? So, tandaan nyo po, pagka tinext na kayo ng Grab na kailangan nyo mag-renew ng PA, mag-renew na po kayo. Huwag nyo na pagtagalin. Kasi pag pinagtagal nyo pa, pwede kayong ma-post. At pag na-post kayo, di kayo makakabiyahe. Abala yun. Pupunta pa kayo ng Grab para doon sabihin na nakapag-renew na kayo. At mag-iintay kayo ng reactivation ng inyong account. Oh, so kaya mahalaga na nakakapag-renew. So ngayong araw na to, maraming naka-receive ng message, ang mahiwagang mensahe ni Doraemon. <laughs> Tandaan niyo, no? Nag-text kayo, matik yan. Pagka, malalaman niyo yan guys, eh, ganito yan eh. Pagka yung text, walang plaka nyo, walang pangalan nyo o walang plaka, hindi personal yung message no. Para yun sa kabuuan, ibig sabihin, send to all, parang ganun. So, parang hindi siya nakakakaba pagka ganun. Pero once na minessage ka, tapos ang message sa'yo may plaka mo, nangangahulugan na kailangan mo na talagang mag-renew ng iyong PA. So, kung ang PA po ay na-renew na, ang unang-unang matatanggap nyo is motion. So, normally, pag motion ang natanggap nyo, pwede nyo na tong i-upload sa inyong Grab application. Pagka po, nagkaroon na kayo ng motion for extension, no, mga kaibigan. And then, iintayin natin lumabas yung PA. Pero, ito yung pinaka nakakalungkot, no? Hello, LTFRB. Minsan, ang pinakamalungkot, nag-renew ka, pero napakatagal dumating ng PA. <clears throat> Expired na yung motion, ala pa yung PA. Yeah. Isa yan sa tagal na namin dito, ganyan lagi experience namin. So, hello LTFRB, bakenemin. <laughs> So, that's it for today's video. Oh, baka may gusto kayo shout out.
Shout out.
<laughs> So, yan si Ramil, oh. Ilan buwan ka na ba?
4 months.
4 months na siyang bumabiyahe ng Grab, no? Okay naman. Ah.
Okay naman. Basta masipag ka lang.
Yun, okay naman. Basta
Nasa sayo yung sipag. Pagka hindi ka masipag, di ka kikita.
Oh, totoo yun. Pag hindi mo Yun.
Pagka tambay ka lang, pagka puro tambay lang ginawa mo, wala kang kita. Kailangan magsisipag ka.
Ayun. <laughs> Totoo yun. So, tambay pa sa puno ng kakawate.
Hindi naman nauubos ang pasahero. Nandyan lang yan.
Oh, tama, tama. So, that's it for today. Bye-bye.